Umikot naman sa usapin ng mga proyektong pang-imprastraktura ang pagdinig ng Senado hinggil sa pondo ng D P W H ngayong araw. Dito iginiit ng ahensya mga reforma na ipatutupad. Si Ella Cesante, una sa balita. Ella?
Greg, humarap ngayong araw si Public Works and Highway Secretary Vince Dizon sa Senate Committee on Finance para hingi ng six hundred twenty-five point seven eight bilyong pondo para sa fiscal year twenty twenty-six. Sentro ng kabuuang budget ng ahensya ang capital outlay o infrastructure projects, kabilang na ang rehabilitasyon at pagsasaayos ng mga gusali at mga pangunahing kalsada, M O O E at administrative operation support. Greg, matatandaan na nauna nang hiningi ng D P W H sa Kongreso ang kab-, kabuuang eight hundred eighty-one point three one billion pesos na pondo para sana sa susunod na taon, ngunit dahil sa kautusan na rin ng Pangulo na alisin ang mga locally funded flood control projects habang gumugulong pa ang investigasyon, investigasyon ay nato sa six hundred twenty-five point seven eight billion pesos. Ang two hundred fifty-five point five three billion pesos na inalis sa pondo ng D P W H ay ililipat sa iba pang programa ng pamahalaan katulad ng dagdag pondo para sa DepEd, D O H, D S W D at Department of Agriculture. Nangako naman ang kalihim na, panguna, na pangunahin sa kanyang agenda, sa kanyang agenda ay ang pagdadala ng reforma sa ahensya upang masigurong magiging maayos ang pagpapatakbo ng mga programa, magiging bukas sa publiko ang mga transaksyon at pananagutin ng mga sa-, taong sangkot sa korupsyon na ayon na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Nauuna sa balitang totoo at laging bago, Ella Cesante ng I B C thirteen para sa Alauna sa Balita.